Isang malungkot na balita, pumanaw na ang dating komedyanteng si Bayani Casimiro Jr. dahil sa cardiac arrest noong July 25, 2025. Siya ay 57 taong gulang. Kinumpirma ng kapatid ni Bayani Jr. na si Marilu Casimiro ang pagpanaw ng komedyante. Ang tunay na pangalan ni Bayani Jr. ay Arnulfo Jude Casimiro na isinilang noong Agosto 15, 1967. Anak siya ng pumanaw na ring veteran comedian na si Bayani Casimiro na tinaguriang Fred Astaire of the Philippines. Bukod sa kanyang screen name, nakilala si Bayani Jr. bilang Prinsipe K o Prinsipe Kahilingan, ang karakter niya sa defunct sitcom na OK Ka Fairy Ko na pinagbidahan ni Vic Sotto. Napanood ang OK Ka Fairy Ko sa IBC 13, 1987 to 1989, ABS-CBN, 1989 to 1995, at GMA 7, 1995 to 1997. Si Bayani Sr. ang original cast member ng OK Ka, Fairy Ko, nang pumanaw si Bayani Sr. noong January 7, 1989. Idinagdag sa cast si Bayani Jr. at ibinigay sa kanya ang papel ni Prinsipe K. Mahigit sa 10 pelikula at 4 na programa sa telebisyon ang mga naging proyekto ni Bayani Jr. bago siya tuluyang nawala sa sirkulasyon. Nanatiling binata si Bayani Jr. dahil hindi siya nagkaroon ng asawa at anak. Nakaburol ang mga labi ni Bayani Jr. sa St. Peter's Memorial Chapel sa Sucat, Parañaque City. Nakatakda sa Hulyo 30 ang kanyang cremation at libing sa Loyola Memorial Park sa Parañaque City. Hinihiling ng kapatid ni Bayani Jr. na si Marilu na maiparating kay Vic Sotto ang pagkamatay ng dating komedyante. Malaki ang naging kontribusyon ni Vic sa pagkakaroon ng showbiz career ng sumakabilang buhay na komedyante. Hinihiling din ni Marilu na mabigyan ng bulaklak ang kanyang yumaong kapatid dahil halos walang makikitang bulaklak sa burol nito. Marami naman ang nalungkot at nagpahatid ng kanilang pakikiramay sa pamilya ng yumaong komedyante.